Mga mahal kong anak, ako si Jesus, at nais kong magbahagi tungkol sa mga matatanda. Kayo ang haligi ng ating lipunan, tagapagtaguyod ng pamilya at komunidad. Ang inyong karanasan at karunungan ay mahalaga sa paghubog ng mas mabuting kinabukasan. Mga matatanda, patuloy kayong maglingkod ng may pagmamahal at malasakit. Huwag kayong panghinaan ng loob sa harap ng mga pagsubok. Sa bawat hakbang, kasama ninyo ako, handang magbigay ng lakas at gabay. Mga kabataan, igalang at pahalagahan ninyo ang mga matatanda. Ang kanilang mga aral at payo ay bunga ng kanilang pagmamahal at karanasan. Mga matatanda, magtiwala kayo sa Diyos. Naway ang inyong mga puso ay mapuno ng pag-asa, tapang, at pananampalataya. Mahal ko kayo, at lagi akong nandirito upang gabayan kayo. Magtiwala kayo sa aking walang hanggang pag-ibig.